Katinig NG. Sa iyong ngiti, ako ay nahuhumaling. At sa ngipin mong kay puti, nguso mo'y nangingiwi. Sa pagnguya ng nganga, ngilo at nginig ang nadarama sa pagngatngat nito. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang NG. Ang letrang NG ay may tunog na nga. Alin sa mga salita sa tula ang nagsisimula sa letrang NG? Ang salita sa tula na nagsisimula sa letrang NG ay ngiti, ngipin, nguso, nganga, ngilo, nginig. Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Nguya, nguso, nganga, ngiti, nginig, ngipin, ngiwi, ngatngat. Ang pangalan ng bawat larawan na aking ipinakita ay nagsisimula sa tunog na nga. Ganito ang pagsulat ng malaking NG at maliit na NG. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.